Bakit hindi advisable ang mga pagkain na raw food o raw meat para sa ating mga alaga? Ang raw food ay mataas ang bacterial content. Ang halimbawa nito, ang Salmonella at E. coli na pinakadelikadong bakterya na nagdudulot ng sakit sa ating mga alaga. May bulate din sa karne ng baboy, baka at isda na siyang nagko-cause ng diarrhea o ibang sakit na nakakamatay sa kanila. May ibang nagsasabi rin, "Dok, wala namang nangyayari sa aking mga alaga at matagal na akong gumagamit nito." Huwag mong sabihin tsaka ka na maniniwala. Aaksyon kung may mangyari di maganda sa alaga mo. Tulad ng nangyari sa ex mo, hindi mo namalayan, may iba na pala. Huwag nating paabutin na may mangyari pa sa kanila. Okay lang ang raw food kung ang hayop nasa wild dahil survival of the fittest sila doon at nakakain lang sila kung may makakita silang prey or pagkain. Marami din silang activities tulad ng paghahabulan nila sa kanilang prey, kaya mabilis ang pagtunaw sa kanilang mga kinakain. Sobrang init din ng kanilang katawan na mismo ang bakterya ay hindi makasurvive sa kanilang tiyan. Noon pa man ay yan na ang kanilang kinakain. Kaya nakabuild na ang kanilang katawan na matibay na good bacteria. Naka-adapt na rin sila sa klase ng environment kanilang kinalalakihan. Hindi katulad ng mga alaga natin nasa loob lang ng bahay, walang masyadong ginagawa, minsan naka-cage lang at palaging natutulog. Ang magandang gawin sa raw food ay lutuin natin ng maigi para mamatay ang mga bakterya. Bulate kung mayroon man. Para lang ito sa mga large breed dahil kailangan nila mag-build ng muscle para maabot nila ang ideal weight or form nila at hindi maging bansot at sakitin. Huwag ibigay ang raw cooked food sa mga small at medium breed dahil hindi kaya ng kanilang liver at kidney mag-biotransform at ma-excrete sa katawan dahil maliliit lang ang kanilang blood vessels at organ.